Alam mo reklamo eh. Pinagbibintangan ng baho magnanakaw. Alam mo, John Ray, hindi ka magpasalamat sa akin eh kasi nagkatrabaho ka. Kung hindi kong gawa, may trabaho ka ba ngayon? Di ba wala naman? Bakit naman po ang magpapasalamat sa inyo? Iyan pangako niyo po sa amin ng ate ko. Office top po ako. Tapos, pahinante lang po pala. Tapos, kukunsyabahin niyo pa po ako sa ganang iligal na gawain. Ate, hindi po ako papayag sa ganun. Ate Des. Tao po. Ate Des. Ate Des. Ayun si Ate Des? O, oh, bakit? Ano sa dyan yung magkapatid? Magtatanong lang po sana kami kung meron po kayong alam na trabaho na hindi na kailangan ng work experience. Gawa po kasi ng kapatid ko, kagagraduate niya lang po. Ay, tamang-tama! Nangangailangan kami ng office staff sa pinagtatrabahohan ko. Malaki ang sweldo doon. Ate, ano po kayong kailangan pong requirements? Naku toy, hindi mo na kailangan ng requirements. Basta ako nagsama sa'yo. Pasok ka doon. Kasi napakalakas ko doon eh. Ako yung magiging backer mo, kaya wala ka nang poproblemahin. Basta kasama lang kita, wala ka nang kaproproblema doon. Talaga po? Oo! oo. Ako pa ba? Ay paborito ako ng amo ko. Tunay po? Oo, oo! Maniwala ka sa'kin. Sa Swerte mo ha pag napapasok ka doon. Tsaka alam mo ba toy, malaki doon ang sweldo. Um, Naka-aircon ka doon, libre pagkain. Tapos pa yung OT. Kaya kung ako sa'yo, grab mo yon. Ganda pa lang opportunity po na ano? Ba, oo, oo ha. Kaya nga, tinan mo ako pag umuwi ako dito. Laging, ang dami kong pasalubong sa mga kamag-anak ko, sa mga pamangkin ko. Kasi nga, maganda pa do nila eh. Ganda lang Kaya kung ako sa'yo, ngayon pala mag-impake ka ng mga gamit mo. At para pag-alas ko sa isang araw, kasabay na kita. Naku, napakaswerte mo. Ang ganda-ganda ng trabaho mo doon! Ah, sige po, sige po! Mag-aasikasan na po kami ng damit yung dadalhin. O basta sasabihin ko na, na lang kung kunokor sa namin, ha? Sige. Okay po. Salamat po, Ate Des. Sige, walang nyo man. Mabuti na lang talaga pumunta tayo kay Ate Des. Ang ganda talaga agad ng trabaho mo, no? Oo, eh. Ang bait pa niya, Ate Des. Tapos, paniguradong maganda yung simula ng trabaho kasi ang lakas siya sa okay. boss. Oo oh, naman, ikaw ba ba? Pag uwi ko, ang dami ko nalang pa sa sa'yo. Last last mo saan eh. Oh, dito na tayo. Po, oh, dito po. Saan po yung opisina na po sinasabi niyo? Office. Magiging pahinantik lang dito ng uling. Pahinanti po? Eh di ba po sabi niyo po office stop? Bakit? Kasi sinabi ko bang ang ka ng uling sasama ka ba? Di ba hindi naman? Eh, ba't po kayo nagsinungaling po sa amin ng ate ko? Ay, alam mo, magka na mag -inarte. Kasi alam mo, trabaho din naman yan eh. Sa tulad mo pati yung fresh graduate, sa palagi mo kaya, may kukuha agad sa'yo, di ba wala naman? Eh, wala ka pang work experience. Ate Des, apat na taon po yung tinapos ko. Tapos po, dito niyo po ko dadalhin. Sana po, inamin niyo nalang po yung totoo eh. <laughs> alam mo, magpasalamat ka na lang kasi may trabaho ka eh. Huwag ka, ka na lang mapili. Ibaba mo na lang yung gamit mo at mag-umpisa ka na. Di ba yun naman ang kailangan mo? Trabaho? To this excited na excited pa naman po. Mo. Kasi po, akala ko po, office stop. Tapos po, ganito lang po pala. Dapat nga, magpasalamat ka pa eh, kasi tinulungan kita magkatrabaho. Sige na! Kumilos ka na! Sige po. neng Okay na ba yan, tali na yan? Gawang... Ikakarga ko pa sa truck, na aja eh, na kasi. Ah, kuya, baguhan po ba kayo dito? Oo, oh, sinabi ako ni Ate Des. Ah, kuya, si Ate Des po ba ang nagdala sa inyo dito? Oo, oh, si Ate Des. Mag-iingat po kayo kay Ate Des kasi po maraming ginagawang kalukuhan yun dito sa ulingan. Salamat sa paalala, ha? nga e, pala, tapos ka na ba din sa ginagawa mo? Mm hmm. Hakutin ko na kasi gawang pagdating yung truck, eh. Ah Kuya, huwag mo sasabihin na binalaan kita ha. Ah. Diyan na. Pero ate, pahinga muna tayo. Huwag alam mo ba Yuto, may bago na naman pinasok dito si Ate Tessa ah. Kawawa naman, meron na naman biktima. Ayaw nga ay. eh. Gusto mo ba mag merienda muna tayo? Hindi na ate, na lang tayo. Sige. Pagod Uy, John itago mo nga to. Mamaya ako kukunin sa bahay. Ano po ito, Ate Des? Alam mo, huwag ka nang maraming tanong. Ate Des, illegal po ata yan eh. Alam mo, ang mo reklamo eh. Pinagbibinta ano ba ng baho magnanakaw. Alam mo, John hindi ka magpasalamat sa akin eh kasi nagkatrabaho ka. Kung hindi kong gawa, may trabaho ka ba ngayon? Di ba wala naman? kaya tama po, magpapasalamat sa inyo. ang pangako niyo po sa amin ng ate ko. Office stop po ako. Tapos pahinan lang po pala. Tapos kukontsabahin niyo pa po ako sa ganang illegal na gawain. Ate, hindi po ako papayag sa ganun. Humihila ko sa inyong konsiderasyon, hindi mo papagbigyan? Oo oh, ate, pinagpapasalamat ko pong kahit ganitong trabaho eh, biligan niyo po ako. Kahit po, niloko-loko niyo po ako. Tinutuwin niyo po ako. Pero huwag naman niyo naman po sa ganang gawain. Alam mo, Jane Ray, napakayabang mo eh. Hindi wala ka pa ang napapatunayan. Hindi kumukuha nga sila ng trabaho, wala pang kumukuha eh, di ba? Kaya kahit ganito lang, yung pahinanti ka lang, at least nagkatrabaho ka. Hindi kaya yung ng konsensya ko na manlamang ng ibang tao. Yung ginagawa niyo pong panlalamang. At lumabang po kayo ng patas. Alam mo, sa buhay natin ngayon, kailangan madiskarte tayo eh. Sa hirap ng buhay ngayon, kung hindi ka didiskarte, mamamatay kang dilat ang mga mata. Tandaan mo yan, John Ray. Mabuti nang mamatay ang dilat kaysa naman katulad ng ginagawa ninyo. Kaya po pala, ang dami nyo pong pasalubong na inuwi sa lugar natin eh. Gawa po sa gawain nyo. Alam nyo ate, isusumbong ko kayo. Makakarating ito sa boss. Siguraduhin mo lang isumbong mo ako sa boss natin. Tatamaan ka sa akin talaga. Huwag na wag mo akong isusumbong sa boss natin, ha? Sinasabi ko sa iyo, John Ray. Pag ako na wala ng trabaho at wala akong ipadala sa pamilya ko, nako, pagsisisihan mong ginagawa mo sa akin to. Noon po inututo ko, pero ngayon po hindi. Lalaban po ako sa inyong gawang. Alam ko po kung anong tama. Alam ko po yung ginagawa ko para matigil lang po yung gawain niyo. Matagal lang po kayo may merwisyo. Hindi po ba kayo naaawas sa ibang tao? Hindi po ba kayo naawa sa boss nyo? Sa boss natin? Hindi po ba kayo naawa sa mga anak nyo? Sa pamilya nyo na ganun pinapakain nyo? Sa ganang galing? Bahala po kayo. ko po kayo. Oh, Ate Des, na pala? Oo, oh, bakit? Parang tuwang-tuwa ka pa at ako. Gawa kasi ng kapatid mo. Tinulungan ko ng at lahat na walan pa ako ng trabaho dahil sa pagiging sumbongero niyan. Di nakakatuwa ang kapatid mo, ha? Ayaw, may kasalanan. Buti pa. Hindi ko na lang ay tinulungan. Di sana hanggang na may trabaho pa ako. Hindi naman po kasalanan ng kapatid ko ang pagiging tapat niya. Pututusin nga po. Dapat kami po ang mag sa inyo. Dahil kami po yung pinagluloko niyo. Hindi nga kasalanan ng kapatid mong pagiging tapat niya. Pero sana inisip niya, oh, na wala na trabaho na dahil sa kanya. Pasalamat po kayo at pabait kami at hindi kami nagsumbong sa pulis. Alam mo, Ate Des, maging aral to sa'yo. Kung gusto niyo po na maayos na trabaho at maayos na buhay, magsimula po kayo sa sarili niyo. Maging tapat po kayo. Dapat nga po kayo po kung matanda, kayo po kung maging isang ehemplo sa kapatid ko. Pero hindi. Salamat na lang po sa tulong niyo, ha?